Ngayon, nandito kami kay Cynthia. Um, ang oras ng bukas nila is alas otso ng umaga. Nagsasara sila ng five P M. Open sila Monday to Sunday, eight A M to five P M. Meron din silang uh, nag-accept din sila ng orders online. May Facebook page sila, C H S Online Store. Ayan, House of Sales nakalagay. Ayan guys. Cynthia, sikat na sikat to dito sa Marikina guys. Ito po yung official Facebook page nila, C H S Online Store. And then, may mga nakalagay na rin po rito na mga presyo ng mga binibenta nila. At nakita nyo naman po, nag-update naman po sila rito. And then, okay naman po yung response ng kanilang admin. At ayan, nag, nag-online live selling din po sila. And then, ayan po. Pero hindi sila nag-update kung ubos na yung product o hindi, hindi. Wala po ako nakita. Pero may mga price po sila nakalagay doon sa bawat products. Ayan, hiring din sila ng cashier. eighteen to thirty years old. Hanggang ngayon yan. Nakita ko kasi nakapaskil dun sa labas. So, ayan po ang kanilang binibenta. May pang boy, girl, na for kids.
Ito guys, eighty, eighty-five pesos.
Ayan. eighty-five pesos. Pambata. Ayan o. Cute. Oh. Pang alis-alis na. Pipili lang kayo. May white. Ito. May black. Ayan, black. Pang girl pala yung side na yun. Ayan siya. Puti. Pang girl. Itong side is yung pang boy. Ito pala yung pang boy. Ito pang, pang boy to. Ayan, boy. Pwedeng pang alis to. Pang boy, ayan. Men, size twelve. Ito po, cute to. eighty-five pesos lang. May color gray. Medyo malaki na yung size.
Ang cute nito. In summer. Ano siya, made in China. Twelve din. May mga sizes pala siya. So, ito yung aking kunin ko. Ito, fifty-five pesos. Ayan, fifty-five pesos. Boys, fifty-five. Girls, forty-five. Hindi na to. Cotton. Cotton siya. Ayan, may pang girl. Ayan, may pang girl. Pang girl sila. Powerpuff Girls. Hello Kitty. Ito may panlalaki. Tapos may mga brief sila dito. Brief. Ayan, depende sa size. Small to medium, thirty pesos. Large, extra large, two extra large, thirty-five pesos. Ayan, guys. Ayan. twenty-five pesos. twenty-five pesos. Ah, pang girl siya. Pang girl.
Cute.
Ang cute lang. Wala tayong girl.
Pwedeng ano yan 'pag nakapan ang cute mga pang-baby.
Ay, wala tayong girl.
<laughs>
Ay, ang cute nga nito. Mga pang ano, pang mga sanggol talaga.
Pang pang-baby nga.
Pang baby.
Oo.
Ito, ito ang cute oh. Oo nga, pang sanggol siya.
Hmm, ganda, oh, cute.
Ayan. twenty-five pesos. Ang cute.
Kawang-kawa.
Ito, pajama siya.
Pang-baby nga.
Ano yan? Ano to? Ito may another brief pa dito, thirty-five pesos. thirty-five pesos na brief.
Pero matibay siya.
Oh, matibay yung ano niya, no? Tsaka maganda yung tela.
Hmm, bilisan mo na.
Ayan.
Anong oras na?
Ito may mga bra, Avon bra. one hundred twenty. Ano yan eh? Ay, ang ganda. seventy-five pesos lang.
Oo, yung may mas maliliit yata diyan, eh.
Ang ganda niya.
Parang ano, malamig sa mata.
Oo.
Hmm.
Mga light color lang, pambata.
Oo, yung mga ano, mahal na 'to sa ano, magtataas na yan 'pag malapit ng Pasko.
Ay, wag 'to. Oo, 'no?
Pagsamantalahin na nila yan. Tataas na yan ng ano.
Magtata ayan kulay ayan, ayan. Ayan, maganda rin.
Small.
Pero medium yata siya.
Parang malaki. Parang ang ganda ng ano niya, oh.
seventy-five pesos. Hindi, ay hindi ba siya maano na ay parang malaki.
Ha? Malaki nga. <laughs>
Ay para siyang pang ano ano na.
Hindi parehas yata yung size. Malaki pa sa kanya.
Hmm, malaki pa.
Pero maganda yung tela.
Mm.
Malamig nga, oh.
Parang ano lang, ganyan yung telang gusto ni Ki.
Oo, malaki malaki.
Nakita sa likod?
Dito, ay maliliit.
Sa likod yan?
Hindi dito, oo, parehas din naman.
Ayan, meron din siya nun. Ano yan, eighty-five pesos din. Ito pa pala.
Ayan, magkano diyan?
eighty-five, parehas lang.
O parehas. Pwede nga pang-alis, eh.
eighty-five. Oo nga eh. Kumuha ko ng dalawa, pula at blue.
Ano size yan?
twelve. Para hanggang medyo paglaki-laki pa. Pero maganda yung style na kulay na yun, Nay.
Asan?
Ayan, ayan yung itong kinuha mo na to. Ang ganda.
O kaya lang ano, hmm.
Hindi pwede puti kay Yun Jun. Gumugulong yan.
Ayun nga.
Sige nga, tignan pa natin ang iba.
Ayun may mga ano, may mga pocket, may bagay sa kanya.
Ayun, maganda rin yung hawak ni ate.
Ano bang size yan?
twelve. Kasya na siguro to sa kanya. Hanggang paglaki. Ma- mabilis lang lumaki sila. Yan guys, halukay ube. Yan. Meron din ganitong.
Pwede yan, oh.
Ayan.
Small 'to, eh.
eighty-five pesos.
Pwede na pang-alis 'to, eh. Parang titingnan ko nga, eh.
Ay, ang ganda niyan.
Saan ba ito kasya? Ito.
Small, ano siya, size small.
Titingnan.
Ito rin, size ano, ay, number pala. Size twelve pala.
Iba yun, iba dun. Maganda 'to, mga pang-alis.
Ayun, maganda. O, diba? Maganda siya. eighty-five pesos lang.
Kasya kaya sa kanya 'to?
Oh, pwede rin.
Ganda 'no?
Hindi ko lang <laughs> alam kasi parang ano, maliit yung ganito yung sa bewang.
Maliit?
Pero maganda siya.
Ganda, oh. Pwede pang alis, 'di ba?
Oo, kasi hindi yan dumihin yung tela niya eh.
Small, medium na siya.
Hmm, baka may medium.
Ganda, oh.
May ganito.
Small.
Ayan, may ganito siya. Ayan.
Oh, may three pa eh.
Ayan o. Ay, maliit lang yan. three eh.
Ah.
Size twelve lang.
Oh.
Hindi, mapangit ang kulay.
Small. Ano ba yung kinuha ko?
Kaya small din. Dapat ano, medium or large. Large na lang kasi ano, mahaba.
Hindi, hindi masyado ano. Ano to?
Ganito siya pero medyo light siya.
Medium, ito yung medium oh.
Oh, medium.
<laughs> Medium. Teka lang.
Guys, maraming pagpipilian dito.
Hindi ano, magaganda na.
Hmm.
Small yun, di ba? Yung kinuha natin kanina.
Mm. Oo.
Ito, medium. Teka lang, mga hayop eh.
Huwag yung may mga hayop. Maganda yung style kanina.
Eh, hindi naman pare-pareho itong ano eh.
Ayan, tignan natin ang iba-ibang ano rito.
Patingin niya ako ng kinuha mo sa kanya.
Ito. Ayan.
Oo.
Ayan, ganyang kalaki. Pero may iba pang design dito.
Masyado na. Oh.
Medyo maganda. Wait lang, ala. Wait lang. Ayan. Ito, may color green. Mga pang-alis-alis, oh.
Small. Ito, maliit.
Ayan. Tignan nyo, oh. Ayan, ganyan yung haba. By size.
Size.
Ito mabigat. Mabigat yung ano niya.
Huwag na mabigat. Ay, mahirapan yung bata.
Oo nga eh. Ito ang cute, oh.
Saan?
Eh, small lang. Hindi pwede.
Eh, yun nga yung binuksan ko kanina, di ba? Kaya
Hindi yung nilalagay mo dito yung isa. Sa ilalim yan eh.
ganda pala. Dahil palang magagandang shirt dito.
Mm. Tsaka matibay siya, no? Ang kapal ng tela.
Oo.
Yung parang pangmaong na tela.
Anong size to?
Parang pangmaong yung tela niya.
Ito medium. Ito yung medium.
Medium yan. Yan.
Ito, kasya to sa kanya, medium.
Yan, medium. Medium size.
Oo, yan.
Ito. Pang ano, pang... Yung tela niya ay pang pantalon.
So, ano, kukunin natin itong medium?
Sige. Kasi, pag lalabas kami para meron siya maayos na short.
O, yan, yung medium. Mm. Kuhanin natin to?
Ganda. Sige, Nay. Teka lang, Nay, ah. Ito naman, mga pajama.
Pinili mo?
Andito.
Oh.
Ayan.
Sando, sando, pajama, iba ang price. Yung bag. Ano? Ano? Ito. Oo. Ay, nalagyan ng plastic kaya. Kasi ano, itatapon din natin. Wait lang, may tingin lang tayo ng iba. Ito pa guys. Ito, fifty pesos. Ayan. Pajama. Ay, jogger pala. Ay, ganito siya guys. Oh. Mga pambata. fifty pesos. Ayan. Meron pa silang mga iba-iba dito. May apron. Ayan. May sako bag. At maraming mga paso. Ayan. May hanger.